For today's mini vlog, tara, samahan nyo kami magligwan. Kumbaga, maghahanap kami ng honey. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo ng ganito. Comment nga kayo guys kung anong tawag sa inyo ng ganito. At ayan na nga, sinisimula na dukutin ng kapatid ko yung ligwan. Alam nyo ba kung anong dinudukot ng kapatid ko? Dinudukot nga niya yung pinakabahay ng ligwan. Kasi doon nakalagay yung honey. Kinagat pa nga siya sa leg kasi hinatak niya yung bahay ng ligwan. Medyo nahihirapan na nga siya kasi kinakagat siya sa loob. Paano ba naman, hinihila niya agad. Sobrang excited mo kaya yan ang napala mo. For the go. Malapit nang mailabas yung bahay ng ligwan. Pinahinto nga lang muna niya para matanggal yung mga
By the way, ito nga pala yung first batch.
Wala na nga siyang honey kasi kinain na ng mga bee. Late date na kasi kaya wala nang honey. Sinisipsip din kasi ito nila guys. Kasi ito yung pinapakain sa maliliit na bee. Para madaling lumaki yung mga baby nila. Sabi nga ng kapatid ko, sana inagapan natin ang pagpunta dito. Para puro honey talagang makuha. Medyo matagal na rin to kasi sabi ng kapatid ko. Kaya wala nang honey. Sinubukan pa nga niya dukutin baka meron pa daw. By the way, nandito nga pala kami sa bukid namin. Sobrang madamo na nga dito guys. Tingnan nyo naman kung gaano kasukal yung damo. Siguro may mga ahas na nakatira dito. Tingnan nyo naman yung kalagayan ng kapatid ko. Parang bahay nga ng ahas ang dinudukot niya. Sino hindi matatakot dyan? Tingnan nyo naman. Kinagat na naman siya sa kamay. Pero baliwala lang sa kanya.
Ay, for the go.
Sige, dukot lang hanggat sa makakaya mo. Baka gold ang madukot mo dyan ah.
Baka naman.
By the way, ito nga pala yung pangalawang batch. Wala na namang dugos guys. Dugos palang tawag sa amin guys ng honey. Basta pagkabata ko, yun ang tawag sa amin. Ayan na naman guys, kinagat na naman siya.
Kaya dali-dali niya tinanggal yung sugod ng
Kumbaga parang rabies siya. Kasi pag hindi tinanggal yon, lulubo talaga yung kamay niya. Ganun nga ang epekto nun guys. Kaya kailangan tanggalin yun. Sinisilip pa nga ng kapatid ko yung loob eh. Kagatin na naman daw siya.
Para secure ba?
Ginamit na nga niya yung damit niya para takpan daw yung ulo niya. Baka sa ulo na naman daw siya kagatin. Kaya niready na lang niya.
Boy Scout yan.
For the go. Yan na nga, medyo lumalaban na nga yung mga bee. Siguro baka iniisip nila sinisira na yung bahay nila. Yan na nga, kung makikita nyo, parang napaka-active na nila. Tinakpan na nga ng kapatid ko yung mata niya.
Kasi bee.
Nagliliparan na yung mga Kagatin na naman siya sa mukha. Para ready ba? Tingnan nyo naman kung gaano kadaming ligwan ang nagliliparan. Sa bandang part na nga dyan, parang gusto ko nang tumakbo. Paano ba naman yung mga bee nagpupuntahan na sa akin? Mahirap na, baka alam mo na, mas okay na na ready ka para safe ka.
Uy, for the go.
By the way, ito na nga pala yung pinaka-last part. Kumbaga, ito yung pinaka-last na bahay. Dito nga sana yung maraming honey.
Kaso lang guys, sinipsip na nila.
Kaya wala na.
For the go.
By the way, ito na nga pala yung nakuha namin lahat. Wala na nga kaming nakuha honey guys kasi sinipsip na nila.
Kaya yan na nang nakuha namin.
Ang tawag pala dito sa amin guys nito ay udlan. Pwede pa nga ito kainin. Ang lasa nga nito parang sterilized
Sabi ko nga sa kapatid ko, tikman niya na.
Kaya dali-dali niya tinikman agad.
May ligwan pa nga lumipad sa ulo niya eh.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.